Hello guys, welcome to my channel. Today's videos, pupunta po ako ng City Hall para bumayad ng mga tax ng aking amo. Sasakay po tayo ng pedicab. Ayan, sasakay po tayo ng pedicab para magpahatid sa City Hall. Ayan po. Pwede kuya City Hall? City. Ayan mga kaibigan, nandito na po ako sa City Hall sa bayadan ng mga tax.
Noy, window ten. Napot ka na karo, window six. Noy, number ten. Number ten ka.
Ayan po mga kaibigan. Nakita ko po yung pamangkin ko, kaya siya yung nag-asikaso ng aking mga babayarin. Kaya naghihintay na lang po ako rito para hindi na ako magpila. Pero wala pa naman pong gaanong pila, mamaya pa. Medyo bawal po mag-video rito, kaya patago. Ito po yung Office of the City Treasurer. Ayan po mga kaibigan. Buti na lang mga kaibigan, nakita ko yung pamangkin ko nagtatrabaho rito sa Office of the City Treasurer. Siya ang nag-aasikaso, kaya ito paupo-upo na lang. Para madali kasi paunti-unti na pong dumadami yung nagbabayad. Kaya hindi na po tayo magpipila. Kasi kung magpipila pa po tayo, marami pang ano, matatagalan pa po tayo. Ayan po, naghihintay na lang po tayo ng ibigay yung receipt.
Mga kaibigan, natapos na po ako magbayad ng tax. Lumabas na po ako. May okasyon yata rito sa City Hall. Yan po yung kabuuan ng City Hall. Ayan, parang may okasyon po rito. Ayan po yung Ayan po yung paikot ng City Hall.
Ngunyan na aldaw. I-welcome ta po ang staff and members po ng City Population and Nutrition Office. Yan po dyan si Ma'am Leslie, yan po si Sir Alvin, si Ma'am Rose, and also the staff uh, from the Naga City Hospital sa panginginot po ni Doctor Doctor Villamora and staff, and also from the City Health Office with Doctor Arcela and staff. So ang, ang procedure po kung sa tuyang activity for today is maduman kita sa registration. After the registration, ma-proceed po kamo sa C P N O office kasi po kaipuhan nindo ang weighing po. And then after po duman, ma-proceed po kamo igdi sa services na i-avail nindo. Igdi po ang para sa dental, igdi po ang para sa medical. Kaipuhan pong i-present nindo itong numbers na itatao nindo man sa registration. Ano po? So welcome po ang gabos and let's celebrate the Children's Month celebration for the year twenty twenty-three. Thank you po. Okay, and also we would like to acknowledge Ma'am Melba Vera Cruz from N D A P CamSur. Kaibanan ta po siya ngunyan sa pagtao ng sir. Kaibanan po ang um, partner agency kang City Population and Nutrition Office. So, let's start.
Ayan po, kasalukuyan pong pauwi na po ako kasi tapos na po ako magbayad ng mga tax ng amo ko. Yan po guys, ang naghihintay po ako ng masasakyang jeep.
Na po ako sa may PhilHealth. Papasok po ako ng convenience store. Kaso lang po, bawal po ang cellphone sa loob ng convenience store. Pinagbabawal po. Kaya hindi po ako makapag-video pag-grocery ko.